Tuloy-tuloy tayo. O, di ba? Mahaba-haba ito. Shoutout po sa inyo lahat dyan kabayan. At malimag, mali, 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 maligayang araw po ng Miyerkules. Yan. Di ba? Yan, nasa kalagitnaan na kami. Pahinga daw muna kami. Kasi talagang grabe naman talaga kabayan. Yan, kaway-kaway naman dyan. Yan.
Hello!
Shoutout po sa inyo. Ayan.
Hirap ang buhay ng mahirap.
Anong anong masasabi mo po sa ating pag-ahon?
Masaya.
Na mahirap.
Masaya na nakakapagod. <laughs> Pero ito ay magdudulot ng ikakabuti sa ating katawan, sa ating kalusugan.
Yun, nandabis doon.
Bagapaman ay napapagod, ganyan talaga ang buhay. Uh, kailangan hindi susuko para makamtam ng kung anong pangarap natin. <laughs> Hello? Bye-bye.
<laughs> Ayan mga kabayan ha. Uh, ganito ang buhay namin ngayon kabayan. Araw ng Miyerkules, ganito yung pag-ahon namin dito. Sige, continue tayo kabayan. Okay, let's go. Larga na naman tayo mga kabayan. Na bali nagkuan lang tayo, nagterminal lang tayo.
Stop over.
Stop over. Oh. Oh.
Kailangan para hindi overheat yung makina.
Alam, kaya kita mo kabayan, kahit ma, ang aming dala ay ma
Ay, sa ba? Tarong ibalhin natin.
yan, kahit mga kabayan eh magaan lang yung dala namin, pero dahil nga sa paahon ito at medyo malayo-layo din ng konti, nabigat din katagalan ang aming dala. <laughs> O, tingnan mo yung dalawa na yan, hindi nagkaugaga ng <laughs> pagsaklay. An ang dala nila mga kabayan ay pananim yan.
Ganyan talagang buhay.
Sa ngayon ay sakripisyo, pagdating ng mga ilang buwan yan, makakain ang bunga niyan mga kabayan.
Amen.
Yan, makakarating. Okay, let's go. Paahon na naman. Kabayan, paahon. Yan. Diba? Oh. Ano yan? Ano yan? Rambutan?
Hindi. Berry.
Ah, biris. Ando sa ibabaw yan. Oo, biris nga. Wala yan dito sa baba. May biris daw.
Ito yata oh.
Ay, oo nga no. Biris yan. Oh, yan. Sige. Biris ah. <laughs> Biris ah. Iyan ay tumubo dito sa kuan, bundok. Paahon tayo kabayan. Ah. Yun, tumakbo na. Yan, tuloy-tuloy tayo uli kabayan. Tuloy-tuloy lang.
Malayo-layo pa. Di ba? Oh. Tuloy-tuloy lang tayo. Nandito pa lang tayo sa ah, gitna. Yan. Ito yung mga dinadaanan namin kabayan, maka, bago kami makarating sa aming destinasyon. Shortcut pa ito. Oo nga. O, di ba kabayan? Yan. Yun. Ayan, tuloy-tuloy ang lakad namin mga kabayan. Mahaba-haba ito. Di ba? Yan. Lakad lang ito. Yan. Di ba?